Napakalaking tulong sa mahigit 200 mga scholar na mga taga-Palayan City ang kanilang natanggap na Educational Financial Assistance mula sa Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija sa pamumuno ni na Governor Aurelio Umali at Vice Governor Doc Anthony Matias Umali. Dahil ngayong pasukan ay marami umanong mga kailangang bilhin na gamit sa school, gaya ng uniforms, sapatos at iba pa para sa kanilang mga pag-aaral. Ayon sa Public Affairs and Monitoring Office, inihatid nila sa Palayan ang financial assistance sa mga scholar para hindi na kailangan pumunta pa sa Cabanatuan para kunin ito. Tinatayang nasa halos 6,000 mga scholar sa Kapitolyo ang nabibiyayaan ng stipend kada taon sa buong lalawigan, habang dalawang beses naman sa loob ng isang taon nakakatanggap ng halagang 2,500 para sa first and second semester ang mga estudyante.
Gob and Vice Gov, maraming salamat po sa binigay niyong allowance kasi napakalaking tulong po nito sa aming pong mga estudyante, lalo na po ngayong magpapasukan.
Para naman kay Paulo Ramos, 4th year sa kursong BSBA sa Eduardo L. Joson Memorial College, mahalaga ang natanggap nilang educational financial assistance, tulong para sa kanyang mga magulang para maitaguyod ang kanyang pag-aaral.
Gob, thank you po sa oportunidad na binigay niyo po sa amin ng mga scholars ninyo. Then sana pa po is mas palawakin pa yung ganitong programa para hindi lang po kami yung nakakatanggap. At
Siyempre po, isa pong napakalaking privilege po na nabiyayaan po kami ng ganitong programa para po sa mga katulad kong kapuspalad.
Ayon naman kay dating Palayan City Councilor Paul Michael Pradolina na siyang nangangasiwa para sa mga scholar sa Palayan, malaking tulong ito sa kanilang pag-aaral na kanilang ipinagpapasalamat.
Gob, maraming maraming salamat po sa lahat po ng tulong niyo sa mga kabataan dito sa lungsod ng Palayan. Tunay nga pong ramdam na ramdam nila ang inyong pagiging ama sa bawat kabataan na mag-aaral dito sa lungsod ng Palayan. Mabuhay po, mabuhay po kayo, Gob.
Kasama sina Jeff Gonzales at Rigor Ponce, Smile Sopetran III, para sa Balitang Unang Sigaw.